Tuloy.
Meron tayo sa harap. Sabi niya.
Ah.
Eh, ano, tumawag ako sa'yo, sabi ko, wag na. <laughs> Pagkapatay ko ng tawag, tawag ako sa Tom. Sabi, Sir Toms, 5 minutes na lang pala yung, ano, kay Erna. Kaya di ko na pinakuha dahil sabi ko, ayan, kuha ko sa harap. Kaya siya Toms, huwag ka muna maingay kay Erna. Sabi ko, bakit po? Akala ko sa Toms. Hindi pala ika pwede magpa-reserve kasi unfair sa ano. Kaya, sa baka hindi na mag-VIP, baka sa may likod.
Sana nagdiretso na lang ako ng ticket kanina.
Uy, ako rin nakakuha ng ticket. <laughs> Sir TJ, umiiyak din nakakuha ng ticket. <laughs> Pumila pa naman. Yung gusto mo ba, bago kita na Sir TJ lang para tayo? Ha?
Kailan pa?
<laughs>
Di ko maiwasan pagmasdan ang iyong larawan. Kahit di mo mamalayan, ikaw lang ang gustong tignan. Di ko man masabi kahit na di maaari. Pwede ba ko manatili? Ikaw lang ang gusto.